Dennis Padilla napahiya matapos maging visitor lang sa kasal sa halip na maging father of the bride sa anak na si Claudia Barretto. Masama ang loob ng aktor na si Dennis Padilla dahil pinahiya umano siya sa kasal ng anak niya na si Claudia Barretto. Sa halip kasi na father of the bride siya, ay nagmistulang simpleng bisita lang umano siya sa naganap na kasalan. Si Claudia Barretto ay isa sa tatlong anak niya sa kanyang ex-wife na si Marjorie Barretto. Sa pamamagitan ng isang social media post na dalawang beses niyang ipinost, dito na naglabas ng kanyang sama ng loob si Dennis at ayon pa sa kanya ng halos sagad hanggang sa buto ang sakit at pagkapahiya na kanyang naramdaman sa mismong kasal ng kanyang anak. Kalakip sa post ang screenshot ng sulat kamay na may mensahe na in all caps, anya, "Sagad sa buto, grabe kayo, nabudol nyo ako, father of the bride, naging visitor, galing nyo." Base sa social media post ni Dennis, ikinasal si Claudia sa fiancé nitong si Baste Lorenzo noong April 8, 2025. Sa patuloy na pagbabahagi naman ni Dennis sa comment section ng kanyang post, dito na sinabi na ang kasal ay sa kanyang anak na si Claudia. Ayon pa sa kanya na kahit nandoon siya sa kasal, ay wala siyang naging papel sa programa. Ni hindi umano siya pinadalhan ng invitation card at parang naging saling pusa lang ang nangyari sa kanya roon. "I don't have a part sa program. Ayaw nila padala invites." Isang netizen naman ang naawa sa naging kalagayan ni Dennis sa mismong kasal ng kanyang anak. Ani ng isang netizen, "Hayaan mo na lang po sila. Basta ikaw, be good to them. Still be a good father kahit ayaw nila sa'yo. Diyos na lang po ang bahala gumanti sa kanila." May ilan ding pinayuhan si Dennis na manahimik na lang upang hindi lumala ang hindi pagkakaunawaan nila ng kanyang mga anak. Ayon sa isa, "Buti nga in-invite kahit may galit sa'yo mga anak mo. Tapos ipopost mo pa ng ganyan. Lalo ka lang kabibisita ng anak mo. Sinisiraan mo pa sa ibang tao. Hindi na dapat nalalaman niyang mga ganyan. Anak mo din ang sinisiraan mo. Tama na ang paggaganyan mo, ano ba ang gusto mong gawin nila sa'yo?" Payo pa ng isa pang netizen, "Masakit sobra to pero sir, please take down your post po. Siguro ganun talaga kalalim yung mga sugat sa puso nila sa'yo. Kaya sana wag na po dagdagan pa. Be happy and be proud of them. Pasasaambat darating din sa point na makakasama ka nila in natural way na. Yung galit mo po sa puso mo, idulog mo kay Lord at doon mo isabi. Wag na sana i-post kasi lalo kayo masisira niyan sa isa't isa."